Nadadawit ngayon ang pangalan ni Kaye Abad sa issue ng pagtataksil ng aktor na si Daniel Padilla sa ex-girlfriend niyang si Kathryn Bernardo. May mga bagong blind item ang inilabas ngayong araw ng Sabado, January thirteen, na tila tumutukoy this time kay Daniel at Kaye Abad, na di umano ay nagkaroon ng affair bago ikasal si Kaye kay Paul Jake Castillo. Ayon sa blind item, nag-check-in daw si Disco sa isang hotel kasama si K A ng Tabing Ilog. Narito at basahin natin. Number four, Disco and K A. Ang source ay mismong naka-duty sa hotel. Nag-check-in sa hotel, nauna dumating si Disco, naka-hoodie and shades. Di mo aakalain na naglalaro silang dalawa. Nakaakyat na ng room para makipaglaban si Disco. Ang nakakasyak ay dumating si Mother at nagsusumigaw na P I, ilabas niyo si Disco. Alam kong nandito siya. Dahil bawal naman sabihin kung saan room naka-check-in dahil protocol din naman talaga ng hotel yon. Wala nagawa si Mudra at umalis na lang. Nangyari ito way back pa bago ikasal si K A sa kanyang now husband, ninety-nine point nine percent germ-free. Ano, pass your papers? Ha ha ha. Kaya daw si Kaye Abad ang hula ng netizens ay base sa post. Nagpakasal daw yung girl, ninety-nine point nine percent germs-free. Di ba asawa ni K A si Paul Jake, may-ari ng casino alcohol at Bioderm? Ang blind item na ito ay tila tumutugma din umano sa cryptic post ng ate ni Kathryn na si Kay sa ipinost nitong We Know What You Did Last Summer at sa caption ay enumerate nito ang mga taon na hula ng netizens ay ang mga taon na nahuli nilang nagtaksil si Daniel kay Kathryn. twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen, twenty twenty-one, twenty twenty-three and the very first one that I know, twenty fourteen, saad ng ate ni Kath. Sa kainitan ng pagkakadawit ng pangalan niya kay Daniel Padilla ay nagpost naman si Kaye Abad sa I G Stories ngayong January thirteen ng litrato nila ng kanyang kaibigan. Sa caption ay nakalagay, Kinsa Jude ilagi chismisan ani Kaye Abad, na kapag tinranslate sa Tagalog ay sino ba ang pinagchichismisan nila? Na tila pahiwatig na hindi siya affected sa mga chismis tungkol sa kanya. Bago si Kaye Abad ay nauna nang nadawit si Ariel Garcia na di umano ay naka-affair din daw ni Daniel bago pa ito ikasal kay Patrick Sugui na tropa din ng KathNiel sa Nguya Squad. Ito ang hinihinalang dahilan kung bakit no-show ang KathNiel sa kasal ni na Patrick at Ariel noon. Pero mariin itong itinanggi ni na Ariel at ni Patrick.
Bukod dito ay lumutang din ang pangalan ng aktres na si Gillian Vicencio na nakatikiman din daw ni Daniel kahit sila pa ni Kathryn. Pero mabilis na dineny ni Jillian ang mga paratang na ito at sinabing magkaibigan lang talaga sila ni Daniel at alam niya kung sino ang nasa likod ng pagkakadawit niya sa breakup ng KathNiel. Gayunpaman ay kabilang si Jillian sa mga in-unfollow ni Kathryn recently sa kanyang Instagram, kabilang sina Julia Barretto at Liza Soberano. Samantala, ang unang babaeng nabalita na naka one night stand daw ni Daniel na si Andrea Brillantes ay nauna nang in-unfollow ni Kathryn sa I G. Bagaman may mga nag-ulat na personal umano na in-approach ni Andrea si Kathryn noon para mangumpisal dito sa namagitan sa kanila ni Daniel. Nitong mga huling araw ay ibinahagi rin ni Andrea ang mga pag-attend niya sa church, reflecting a moment of spirituality. Samantala, pagkatapos maglabasan ng mga blind item na hinihinalang tungkol kay Daniel, ay spotted naman ang aktor sa airport na nag-iisa na ayon sa uploader ay papunta umano ng Dubai. Makikita si Daniel na nag-iisa, nakasuot ito ng black pants at black jacket. As usual ay nakashades ito, habang kilig na kilig naman ang babae na nakapila kasunod niya na siyang kumuha ng video. Nang tawagin nila si Daniel ay tila nginitian sila nito, base na lang sa pigil na kilig na maririnig na tinura ng babae. Pagkatapos noon ay may lumapit na tila airport security at may ibinulong sa aktor at itinuro kung saan pinalipat ito ng pila. Hindi malinaw kung saan pinapila si Daniel, gayunpaman ay hindi maikakaila na sa kabila ng sunod-sunod na negatibong isyu tungkol sa pag-uugali ng aktor ay marami pa rin ang nahuhumaling sa taglay niyang kagwapuhan at karisma.